Ito po yung luto kong adobong matanda na maganda nagluto. Batang bata.
Adobong matanda.
Pero batang bata nagluto.
<laughs>
Ano eh?
Ayan, picture. Nakaka ano eh. Nagkikintaban yung taba eh. Siklab sa ano.
Bawal po ako dito para sa kanila to.
Huwag kang titikim ha. Amoy lang. <laughs> Ayan ang aming chief cook oh. Baka gusto niya sumaid yan.
<laughs> Dali, dali mo na lang dali. Sunog ng ating ako na.
Lalagyan na tubig yan. Tubig na.
Meron naman dyan.
Yan, manangkap kayo sa adobo. Adobo ala Daisy. Tikman natin kung masarap. Tikman nyo nga ina kung masarap ang adobo. Nanonood pa lang mami ng vlog. Malambot na nga. Okay. Ganyan pa pagluto ng pansit Mickey. Ang unahin ay sibuyas, bawang.
Sa pinag-adobohan.
Sa pinag-adubuhan. Sarap niyan. Malasang malasa na yung kawali. Tingnan nyo kung paano magluto si Aling Daisy. Ah. Kaya ka dapat magluluto. Dapat yung kawali ay lilipad na sa apoy. Tapos, lalagyan niya ng mineral water. Holy water pala. Yan.
Konti tak marami na.
Tapos halo-halo.
Ari oh.
Yan, nahulog pa yung isang taba.
Yan, okay na to.
New speed. Share nyo ga? New speed. Pakukuluin pa yan o ilalagay na.
Kukulo pa. Pero dahil pagkulo, titimplahan na siya ng
Bago siya kumulo, titimplahan siya ng paminta.
paminta,
Tsaka,
kaunting leche.
kaunting Ajinomoto. Baka naman Ajinomoto.
Hindi, Ajinomo namin.
Kailangan pag nagluluto ay ano, Aji namin to.
Aji namin to. Hindi Ajinomoto. Hindi mo po yan Aji. Aji namin to.
Ang lakas naman ng iyong apoy, di ba masusunog ang iyong kawali?
Sunog ng kawali ko, lalo na ilalim.
<laughs> Sunog na, nagrereklamo ng kawali, lipad na eh.
At dahil dyan, lagyan ng konting takip.
Palipad na. Oh, tatakpan.
Konting takip lang yan. Pwede nyo naman hiwain yan, libre. If you want.
Ari ang isang taba. Tikman nyo na, sarap.
Ito, oh, hiwain nyo. Gaganto mo. Kutsilyo mo.
Yan, kailangan hiwain ng maliliit.
Ganyan, ganyan.
At pag nilahok mo lahat yan, yan ang unang mauubos.
Yan, o, tikman nyo.
Anong lasa?
Gurami.
<laughs>
Pampa, haba ng haibo.
High blood?
Haibo, haibo.
<laughs> High bo? Tikman nyo aring isang ina. Kung anong lasa. <laughs> Okay.
Yummy.
Sila naman eh!
Salton!
Ang alat. Gawa ng reaksyon ng ina. Gawa ng reaksyon ng ina. Ito papainom kayong tubig. Mas masarap masyado.
So many salt.
Dagat. <laughs> Lutang ang ina eh. Yan, kumulo na. Lalagay ng secret ingredients ng ating pansit, Mickey. Mickey lang pala.
Sariwa.
Sariwang Mickey, are.
Natuyo na lang dahil nasa ref.
Natuyo na, hindi na sariwa. Nilagay kasi sa rep.
Magkakasama ka kayo ni Nano? Ni Sonia?
Saan ho?
Pagwawali?
Magkahiwalay ho.
Ay, parang
Doon yan sa kabila.
kayo lang ang iyong ama.
Oho. Yan, nilahok na ang ano, mahiwagang ingredients, taba-taba.
Luto na ako. Luto na ako. Pwede na to. Ikaw na magbuhat ako. Buhatin mo muna yung baby mo.
Yan, luto na.
Ito yung akin.
Chip cook muna ang unang titikim.
Ang amos niya, oh. Pero malasa yan. Okay.
Ay, sarap.
Tupad?
Oo.
Naku, hindi ako nakasali.
Kung kasali, hindi ka naman kung kay Gerald ka nagba. Contact na William Lobe de Ocampo.
Sarap ga, ma. Yung toppings.
Okay na yan. Bigyan niyo tigi-tigisa kami, pandesal.
Lagyan mo ng toppings, Bea, kung gusto mo. Hipon.
Lulutuin ko yan, konti-konti lang.
Wala kang allergy. Hindi na kaya luto niya na. Pang toppings lang yan. Luto na yan.
Toppings lang yan.